Sa ilalim ng misyon ng SMNI Foundation Incorporated, hindi lang nakatutok ang organisasyon sa relief operations nito sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Tumutulong rin ang foundation sa paghubog sa kinabukasan ng ating mga kabataan. Kagaya na lamang ng isinagawang Anti-Illegal Drugs Symposium para sa mga estudyante ng Midway Colleges, Cabanatuan City. Mainit rin na tinanggap ang SMNI FI sa isinagawang Financial Literacy Forum para naman sa mga estudyante ng Aurol University, Cabanatuan City. Seryosong nakinig at aktibong lumahok ang mga estudyante ng Midway Colleges sa isinagawang Anti-Illegal Drugs Symposium ng SMNI Foundation Incorporated. Para sa mga estudyante, malaking bagay sa kanila ang programa lalo na sa pag-iwas sa mga masasamang epekto ng paggamit ng illegal na droga.
Ang droga ay isa sanhi sa para masira ang buhay ng isang tao. Kaya no to drugs tayo. Kasi maraming pamilya ang nasisira, maraming buhay ang nawawala dahil sa droga. So yun po yung number one na iwasan ng droga. No to drugs.
Naniniwala rin sila na walang magandang maidudulot ang paggamit ng droga lalo na sa mga kabataang may pangarap na makatapos ng pag-aaral.
First po is illegal siya, and then it can cause mentally, not just not mentally on how you think po and kung paano po niya kakontrol yung body mo when you use the illegal drugs po. And you can, in possible ways po, you can kill a man na hindi mo po namamalayan, which is na-control na po ng drugs.
Ang isa po sa natandaan ko sa Section 4, Article 2, which is yung importation of illegal drugs and other chemicals, na as customs student po, bilang future broker, hindi ko po hayaan na yung mga illegal drugs ay makapasok sa Pilipinas.
Ang naturang symposium ay bahagi ng mga programang isinasagawa ng foundation, katuwang ang PDEA upang magbigay ng kaalaman hinggil sa paggamit, epekto at pag-iwas sa illegal na droga.
Ang illegal na droga po ay, sinasabi ko nga po, ay walang magandang maidudulot. Ito ay makakasira po talaga sa kanilang kinabukasan, hindi lang sa kanilang kinabukasan, pati po sa kanilang physical at mental na kalusugan. Ito po sa Midway Colleges, wala naman po tayong mga tinatawag dito mga minor at naibahagi din po natin yung salient provision ng RA 9165 na kung saan dito po napapaloob po ang mga article na pwede nilang ikaso sa kanila kung sila ay masumpungan sa illegal na mga gawain tulad po ng illegal na droga.
Ayon sa mga benepisyaryo, malaking tulong ito sa pagpapaigting ng kamalayan ng kabataan at sa pagpapatibay ng kanilang karakter bilang responsableng mamamayan.
SMNI Foundation, nako, thank you very much for this undertaking and these efforts. We look at you as partners in molding the youth for tomorrow, especially now that we have seen so many incidents of mental health, so many incidents of carelessness of the youth. No? The youths have been over protected, and they have so many vices now that we are even not so sure of. No? Marami rin sila mga channels of energies. But we're really thankful for SMNI that you are taking this route, this undertaking. It will make our jobs easier, and especially that you are in broadcasting, it will make our jobs easier. And I hope that the message that we're trying to send, and with the help of SMNI, malinaw na malinaw ang magiging message po natin.
Aminado rin ang paaralan na hindi sila ligtas sa impluwensya ng ipinagbabawal na gamot at ilang estudyante na ang naapektuhan nito at hindi na nakapagpatuloy ng pag-aaral.
It's really very important, no? Especially for our school, because we have noticed in our annual medical examinations for students and employees, there was a increase, a rise of the incidence of those students taking drugs. And it's really sad that these students are no longer with us. Maybe because they knew that they tested positive, and maybe because they know it also illegal and it was also wrong. So I think nahiya sila and they already stopped. So for me, it's really very sad because they have wasted their future.
Ang Midway Colleges na benepisyaryo ng SMNI Foundation Incorporated ay binubuo ng mga estudyanteng marino at mahalaga sa kanilang programang ito para matulungan sila sa maayos na pangangatawan, mapangalagaan ang kalusugan at mapaghandaan ng mabuti ang kanilang kinabukasan bilang isang marino.
Sobrang laking tulong po nito sa mga kabataan katulad namin, lalo na po sa mga estudyante. Kasi maipapakita po dito sa program na ito kung paano natin maiwasan ang droga.
Mas mabuti po na lumapit po sa mga teacher po natin, sa mga advisor po natin, sa mga kaibigan para po makahingi po ng mga advice gano'n po. Kaysa po sa lumapit sa droga, eh, hindi lang po buhay natin ang masisira, kundi pati po buhay ng pamilya natin is maapektuhan.
Pag di po natin naiwasan yung droga, maaari pong ipahamak ng buhay po natin ito. Dahil isa na rin po yung sa kalusugan tsaka po sa mental and physical po natin, maaari po itong makasira sa atin.
Sa kabilang banda, mainit rin na sinalubong ng mga mag-aaral ng Araullo University, Cabanatuan City, Nueva Ecija, sa Financial Literacy Forum ng SMNI Foundation Incorporated. Dito itinuro ang kasanayan na dapat matutunan ng mga mag-aaral upang sila ay maging matalino at responsable sa kanilang mga pinansyal na desisyon.
Siyempre, una-una, we're so grateful for SMNI Foundation Inc. kasi for this opportunity, ano, hindi lahat ay nabibigyan ng pagkakataon na magkaroon ng free na forum or seminar about financial literacy, and especially ito talaga kailangan ng mga estudyante namin, lalo ng first year students, because they are in the transition period. Nandito yung mga estudyante natin na hindi nakasama yung mga magulang nila, nasa boarding house, so nagbabudget na talaga sila. So kailangan, kailangan talaga nila ito. And ano, sana bumalik kayo. And then kasi syempre, as of the moment, parang nasa 200 participants lang yung meron tayo. And we hope na sa ganda ng forum na meron tayo, marinig siya ng not just 200 students, but all of the students of PHINMA Araullo University. Once again, thank you very much, SMNI Foundation Inc.
As of the moment, sir, I feel overwhelmed po and I'm so excited to learn more about the financial literacy, and I hope soon I will be financial literate po, and soon I will become financial stable po. So sa ngayon po, sobrang saya ko po na natutunan ko po yung about financial literacy, and sana po yung mga kasama ko rin po natuto rin po sila about financial literacy.
Natutunan ko po is dapat hindi po tayo one-time billionaire po pag may pera. And dapat po pag nakakahawak tayo ng malaking pera, mas okay po na magtipid tayo or i-save natin to para may magamit po tayo.
Mula dito sa Nueva Ecija, para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ako si Pol Montibon, SMNI News.